Magandang Martes ng gabi, mga kamabuhay, para sa ating MRJW Newsbreak. Ako po si Stephen Saraspe Perez. Nagbabala sa publiko ngayong gabi ang 2020 Tokyo Olympics gold medalist weightlifter na si HIDILYN DIAZ kaugnay ng isang kumakalat na video na di umano'y pinopromote ng maalamat na atleta ang isang uri ng online gambling, partikular na ang larong scatter. Paglilinaw ni Diaz sa kanyang official social media platforms, peke at manipulado ng artificial intelligence ang naturang video na sa pagsasaliksik ng Mabuhay Radio News ay Agosto 9 pa naka-upload sa pamamagitan ng isang page na may pangalang Mau08. At ang screenshot mismo ni Diaz ng pekeng video ay makikita niyo po sa aking bandang kanan. Ang laman ng naturang manipuladong video ay si Diaz nakaharap ang ilang kagawad ng media, pero imbes na ang tunay na laman ng kanyang media availability ang nababanggit, isang robotic voice na pinagmukhang upang kahawig siya ay nagpo-promote ng isang app at Telegram chat na magtuturo umano sa mga mabibiktimang hindi marunong tumingin ng maigi kung paano yayaman ng madali sa pamamagitan ng isang online gambling platform. Humihingi naman ng tulong si Diaz sa publiko na tulungan siyang mai-report ang nasabing pekeng page na nagpo-promote ng illegal na sugal, particular na ang scatter, at inuulit pa rin ng maalamat na gold medalist na hindi siya nagpapatalastas ng anumang uri ng sugal. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, mangyaring bisitahin ang aming social media platforms. Facebook.com/Mabuhay Radio Japan Worldwide, aming YouTube channel, Mabuhay Radio Japan Worldwide, aming pong Twitter or X account at MRJW News, TikTok account po namin na at Japan Mabuhay Radio, at official website po namin at www.mabuhayradiojapanworldwide.com. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Saraspe Perez.